Hello mga katrending, welcome back to Z K Trend. Hindi na ka nakapigil itong si Karla Estrada at nagsalita na nga patungkol nga sa hiwalayan ng kanyang anak na si Daniel Padilla at ni Kathryn Bernardo. Mariing itinanggi ni Karla Estrada na walang katotohanan ang mga bali-balitang hiwalay na ang kanyang anak at si Kathryn. Ayon nga dito sa post ng kami dot com dot p h, ayon nga umano dito kay Cristy Fermin sa Showbiz Now na, kami po maninindigan kaming tatlo na hiwalay na po talaga sina Daniel Padilla at si Kathryn Bernardo. Umamin na po si Karla Estrada sa isa niyang kaibigan na wala na. Tapos na. Kaagad niyang shinare ni Karla Estrada ang nasabing post na ito sa kanyang Facebook account at mariin nga niyang itinanggi na walang katotohanan ang mga ito. Ngunit ang mga netizens nga ay hindi kumbinsido sa pahayag na ito ni Miss Karla Estrada. Lalo pat maraming cryptic post itong si Karla Estrada sa kanyang I G account. Hanggang ngayon nga ay tikom pa rin ang bibig ni Kathryn at Daniel sa isyu ng hiwalayan. Maraming fans ng KathNiel at talaga namang naghihintay na sa promise ni Daniel na siya na ang bahala sa lahat. Dahil hanggang ngayon nga ay hindi pa rin ito nagsasalita sa kung ano ang tunay na estado ng relasyon nilang dalawa ni Kathryn. Kayo mga katrending, anong opinion nyo at reaksyon nyo tungkol dito? Comment na. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong panonood.